General Nicolas Torre, tubong Jolo Sulu, Police General, nilait, ininsulto ng mga D D S. Kung kani-kanino ikinumpara at kung ano-ano itinawag dito at tinawag pa itong mukhang hindi pa huhuli ng buhay. Itong taong sinabihan ninyo ng ganito, ito yung taong humuli sa taong sumira ng inyong buhay na katulad ni Pastor Quiboloy. Hindi ordinaryong tao itong si Pastor Quiboloy. Malawak ang impluwensya nito. Malawak ang kanyang koneksyon. Subalit hindi nagpatinag ang isang General Torre at hanggang nahuli itong rapist na pastor na ito. At nitong March eleven, twenty twenty-five, pinangunahan ni General Nicolas Torre ang pagsisilbi ng arrest warrant laban dito sa kinikilalang makapangyarihang tao sa ating lipunan na si Rodrigo Duterte. Hindi ito madali at lubhang napakamapanganib ang police operation na ito dahil itong taong ito ay kilalang notorious, maraming galamay, marami ang nakapalibot ditong active and inactive na mga militar at pulis na pumoprotekta dito. Subalit hindi pinanghinaan ng loob itong si General Torre na tinawag ninyong mukhang hindi pahuhuli ng buhay. At itong taong binansagan nyo ng ganito ay siya ang humuli sa taong umutang ng napakaraming buhay. Kakaiba ang husay at tapang nitong si General Torre. At dahil sa napakalaking accomplishment na yan, nararapat lamang na bigyan ka ng parangal dahil sa iyong katapatan na wala sa mga kabaro mo. Mabuhay ka, General Nicolas Torre. Naway dumami pa ang mga katulad mong alagad ng batas, tapat sa kanilang serbisyo, tapat sa bayan, mahusay, matalino, matapang, at tapat sa tungkulin. Congratulations, General Nicolas Torre.